Sawadee ka! Busy na naman tayo maghapon dito sa Bangkok, Thailand. Kahit gano'n tayong kabisi, magpo-food trip at magpo-food trip tayo. Kasi para saan pa yung pagtatrabaho mo kung hindi ka magpo-food trip? Kaya tara, food trip tayo! Food trip nga tayo ng ating mga kasama dito sa JK sa may Phaya Thai sa may CP3 Tower, Bangkok, Thailand.
Sawadee ka!
Andiyan pala kayo?
Yes! Kanina ka pa namin hinihintay, pre.
Ayan. Food trip.
Kain tayo.
Ah, basta dito, pre. Naka-order na kayo?
Para saan ka pa nagtatrabaho kung di ka mag food trip?
Food. Kaya tara.
Food trip tayo!
Hi. Good evening. What's your name?
My name is Chicken.
Chicken? You're the boss.
Yes.
What is the name of your restaurant? The name of this
Oh, Chicken.
chicken? No, this your restaurant. Chicken.
Yes, chicken.
Oh, chicken. Okay. And you're the owner. Give me this one, this one, and this one.
Me, mura ito kasi in-order ko sa atin. Mga Mexican.
Okay, okay. Beef, brother? Is that the beef? What is that?
Beef.
Tom Sap Du.
The pork?
Yes, little spicy, ni spicy.
This one and this, yeah, this one is spicy. Okay, thank you. Bago tayo magtikiman time, kasama natin yung ating Green Smart team, guys, no? Ito. Hindi lang Green Smart Cafe, yeah. So, dinala na natin dito sa Thailand ang Green Smart Cafe, guys, no? Ito, food trip ngayon tayo dito sa Thailand. At guys, ito yung kanilang fried rice with chicken. Meron din ito ng pork and fish. Pero pinili natin yung chicken. Tapos meron tayo dito, guys, yung parang ano nila, oh, sinigang na baboy, spicy pork. Guys, tingnan nyo naman. Boom! Diba? Brother, in-order natin na to.
Grilled beef.
Grilled beef. Ayan, oh. Tapos with sauce. Beef sauce.
Uy.
Bago tayo magtikiman time, so pray muna tayo. Lord, maraming, maraming salamat po sa blessing. Bless this food. In Jesus' name we pray. Amen. So guys, tikiman time na tayo ngayon. Tikman natin yung kanilang fried rice. Ito. With egg. So, tingnan mo. Natin. Apa? Ano siya? Savory yung taste niya. Ano parang ano? Ah. Ano? Cilantro. Tsaka yung Knorr seasoning. Yun ang nagbalanse sa kanya dito. Okay ito. Guys, tikman na natin ito kanilang spicy pork soup na para siyang sinigang na baboy sa atin. Ito. Pero more on herbs and spices din siya, guys. Tikman natin. Yung pinaka sabaw, tikman natin.
Sarap ha. Sarap yung pagiging maanghang niya ha. No.
Uy.
Yan, no? Guys, oh, may dahon na legal. Legal dito eh. <laughs> Legal dito sa Thailand, brother, no?
Legal dito, legal.
Legal. Don't panic, it's organic. Ayan, no?
Good items.
Parang five fingers, ha. O, tikman natin, guys. More ano sila dito, mga herb.
Paka-authentic naman yan, Kuya Ykko.
Siyempre, Thai part. <laughs> Chicken dito, puro Thai part sa Thailand. Ayan guys. Tikman naman natin to yung kanilang grilled beef. Ito guys, oh. Akala ko pork. Pero yan ang niluluto. Pero beef siya. So, guys, dito tayo sa Thailand ngayon. No? Meron siyang ano, natin yung mga point-point, no? Yung mga turo-turo. Ayan. Pero okay din yung pagkain, masarap. Flavorful, over the bakod, home along the riles. <laughs> Oh, ayan. Diba? Salit kami ng riles. Marami din kumakain dito. So, paano guys? Ayaw pa namin food trip dito eh. Ubusin ko muna to ha. Enjoyin ko muna yung kinakain ko ha. So, kahit saan ka pumunta, huwag mong kalimutan mag food trip kasi para saan pa yung pagtatrabaho mo kung hindi ka mag food trip? Kaya tara, food trip tayo!
Food trip tayo!
So, yun lang. Bye-bye! Okay.
Thank you นะ
So, thank you. You have delicious food here in Thailand. This is our first time here and I recommend your food here.
Yes. Okay, thank you.
Thank you, thank you. Bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye.
Bye bye.